Bundok na yan, napag ang ganda, ganda talaga yung bundok na yan. Ano kaya meron sa bundok na yan? Mayroon ba siguro, parang mayroon usa dyan? Meron kayang usa dyan?
Bundok ng tralala.
Tralalala.
Ay, swimming pool sila.
Oo. Oh. Ganda na pagkano na swimming pool. Malalim siguro yan, sir.
Maliit lang. Maliit lang, pero
Maliit pero malalim.
uh, eight feet.
Ay, ito na po yung uh, palatandaan na tulay.
Tapos ang sabi ay dalawang kanto.
Mga kapilipi. Oo. Yan. Yun oh, may ano doon, may pag oh. <clears throat> Nasa kaliwa natin mga kapilipi, yung pag. Darating kayang pag niyan dito. Ayan, ayan po yung uh, nakikita natin kanina na golf. Ayan oh, yung golf niya. Oh. Golf yan mga kapilipi oh.
Baka yung sinasabi yung dalawang kanto, kasama yung bago umano ng tulay.
Yung golf po yan mga kapilipi.
Oo, isa, dalawa. Dalawang kanto.
Golf yan mga kapilipi. Uh, ganda rito. Ayan. Ayan oh, kita niyo yung ano, bunga mga simoy ng hangin. Ayan. Uh, wag lang kami maligaw pabalik. <laughs> Ah, dyan.
So,
So, ayan mga kapilipi, ito po yung ano, Ayala Heights, Greenfields, Calamba. Yun eh. Napakaganda po ng mga village dito, ang lalawak. Ayan, pag ako'y manalo sa loto, bibili ako ng bahay dito. Ah, uh, ayan ah. Kaya alam, walang signal dito mga kapilipi. So, bawawa kami. Uh, kami ay kakain. Nawala yung kartola doon eh, yung sa may, sa may ano, sa may stoplight. May nakalagay doon Ayala Heights Greenfield eh.
oo, oh, nawala nga.
Nawala eh. <laughs>
Nawala eh. Nakita ko rin yun.
Sabi ko nga, nakikita mo yan, nadadaanan mo yan eh.
Kasi dyan nag-i-stop dyan eh. Kaya may karnata.
Yan. Yan mga kapilipi. So, nung dumaan ako dito ng gabi, hindi ko ito naayos mag-video. Tsaka hindi pa ako marunong mag-vlog-vlog. Yan mga kapilipi. Kung nais niyo pong uh, pumunta rito sa village ito. Ito po yung Ayala Heights. Ayan, Greenfields. Calamba Village to. Tama nga ba? <laughs> Dami, no?
Kaya ba?
Ayan, Calamba. Ito po ay ano to, Maria Makiling, mga kapilipi. Kasi kami nang pumunta rito gabi.
Kaya pala.
Sabi ni Anton, walang signal kasi globe din siya, globe din ako. Ano gagawin natin? <laughs> Eh, naka-waze siya. Sige, ako na lang mag-waze. Ah, diretso, diretso, diretso. Pagdating sa taas, nawala signal eh. Eh, punong-puno to. <laughs> Yan, ito po yung uh, mahaba-haba itong uh, kanilang village eh. Isa pong pinakamagandang village mga kapilipi. Yan, ito po yung kanilang gate. Gate nga ba? Yan. Ito na yun. Saan ba yung ano? Saan ba kukunin natin yung ating uh, sticker?
Sabi ka sa ano.
Dito, dito.
Saan ba sa sinyas?
Ayan.
With. With.
Without sticker.
Out. Right, right. Check. Kita mo?
Ay, hindi mo, hindi mo siguro sa... Ay, hindi yan. Hindi bago yung ano eh. Sungkot yung lalaki niya, hindi ako nalalapit doon eh. Suplado yan.
Oh, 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 oh.
May bayan doon sa sukat eh. Ayan mga kapilipi oh. Ayan. <clears throat>
Ano yan? Yan tumira. Mahal lang.
Ayan, kita niya na mga kapilipi. Iyan, tagos ng Calamba yan. May, yung ano na yan. Los Baños. Madi.
Tortilla.
Yan, ayun oh, yun oh, yan. Yan, madi yan. Tang Los Baños yan, madi. Tagos yan, doon.
Ah, mas mabilis na labas.
Oh.
Kasi sa bundok dumaan eh.
Hmm.
Shortcut eh.
Hmm. Yan, paunahin tayo yan. Yan mga kapilipi. Ganun, ganyan kamahal ng mga guard yung mga residente rito. Hinaharang nila kagad yung mga ano, sasakyan. Kailangan na pasuwi, pasuwi muna.
Ah, kaya, ang galing ano?
Yan. Yan.
Ang galing talaga.
Yan.
Priority.
Priority tayo dyan mga kapilipi. Hinaharang talaga nila yan. Kaya pag uh, trauma, <laughs> kaya pag paghapon dyan, matraffic. <laughs> Yan, nakaunan din natin na mahaba-haba yung
Ang galing, ano, dinevelop ng Ayala to, tapos ng Tangos Partners, so yung kanilang property, andyan.
hmm. Hmm.
Mahusay.
Yan, kitang-kita mga kapilipi ang kagandahan ng uh, Ayala Heights. Ayan. Ayan.
Ano, hindi mo tayo.
Ito pa yung Calamba ha, mga kapilipi.
Yan. P C Tex pala.
Oh.
Dito ang P C Tex na. Ay nakita natin doon. Paikot talaga. Tayo.
Yan, nakapalabas na po tayo mga kapilipi. Ganyan po kaganda yung kanilang uh, daanan dito. Yan. Tayo ay kakanan.
Bakit kasi hindi ka nagdala ng tubig?
Oo nga eh, bakit? Hindi ka pa rin naman kumain ah.
Ano ito? <clears throat> Buti hindi puntang overnight. Bukas pa yun siguro kay Sir.
Akala ko nga doon eh.
Oo nga eh, sabi mo,
Eh, speak ko talaga eh. Akala ko talaga doon kasi nag... Paano nga si madam ng ano? Ng...
nagbabago eh. Nagbabago nga.
Yan, hanggang dito na lang mga kapilipi. So, turbina na po tayo. Maghanap tayo makakainan.
Turbina.
Ito baka dyan, meron pa din. Ayan, may makakainan, no?
Turbina. Hmm, kaya na. Saan tayo pupesto?
Hindi ka ba maarong gaano masilan?